Kung ano ang kayang likhain at paniwalaan ng isipan ng tao, kaya rin itong maabot. Pag-isipan mo ito, kung totoo ang pahayag na iyon, bakit napakaraming tao pa rin ang nananatiling nakatali, umaasang darating ang motibasyon bago magsimula ng anumang bagay? Marahil ang tunay na humahadlang sa iyo ay hindi ang kakulangan ng motibasyon, kundi ang nakasanayang paghihintay sa perpektong sandali na kailanman ay hindi dumarating. Ngayon, ipapakita ko sa iyo sa pamamagitan ng mga aral ni Hill kung bakit ang pagpipilit sa sarili ang nag-iisang landas palabas. Kapag inantay mo pang maramdaman mong handa ka, mamamatay kang hindi umuusad. Napansin mo na ba na madalas ay alam mong eksakto kung ano ang kailangan mong gawin, ngunit hindi mo ito tinutupad? Tinitignan mo ang gawaing iyon, iniisip kung gaano kahalaga na matapos mo ito, maging ang mga resulta na maaari nitong ibunga, ngunit sa kabila nito ay tila may pumipigil. Parang tumitigil ang katawan, gumagawa ng dahilan ang isipan, at ipinagpapaliban mo. Ito ay nangyayari dahil karamihan ay pinalaking naniniwala na kinakailangan muna ang motibasyon upang makapagsimula. Umaasa sila sa isang araw na gigising sila ng punong lakas, may inspirasyon, at handang kumilos. Ngunit maaaring walang katapusan ang ganoong paghihintay. Ang malaking katotohanan ay ang motibasyon ay hindi ang apoy na nagsisimula ng lahat, ito ang liyab na sumusunod pagkatapos mong magsimulang kumilos. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming buhay ang nananatiling nakapirmi. Maraming tao ang naghihintay na makaramdam ng kahandaan bago magbukas ng negosyo, simulan ang pangangalaga sa kalusugan, mag-umpisa ng proyekto, o makipag-usap sa isang taong mahalaga. Ngunit kailanman ay hindi sila lubos na nakakaramdam ng pagiging handa. At sa ganitong siklo, lumilipas ang maraming buwan, taon, hanggang sa buong buhay. Ang susi ay nasa pagbabaligtad ng kaayusan, hindi ang motibasyon ang lumilikha ng aksyon, kundi ang aksyon ang siyang lumilikha ng motibasyon. Kapag ginawa mo ang unang hakbang, kahit na wala kang gana, iyong pinapagana ang isang makapangyarihang mekanismo na tinatawag na momentum. Parang pagtulak sa isang nakahintong sasakyan, sa simula ay nangangailangan ito ng malaking puwersa at pagtitiis, ngunit kapag umandar na, ang mismong galaw ay nagpapagaan sa susunod na mga hakbang. At hindi lamang ito teorya. Isipin mo ang isang nagtitinda na kailangan tumawag sa mga posibleng kliyente. Habang ipinagpapaliban niya ang unang tawag, lalo lamang lumalaki ang takot, tumataas ang kaba, at nagmumukhang napakabigat ng gawain. Ngunit sa sandaling huminga siya ng malalim at pinilit ang sariling pindutin ang numero, may nagbabago. Ang kaba ay bumababa, ang kumpiyansa ay tumataas, at bawat kasunod na tawag ay nagiging mas magaan. Hindi siya naghintay ng motibasyon.
Kumilos siya. At sa pagkilos, nilikha niya ang motibasyon. Ngayon, isipin mo ang sarili mo, ilang beses mo nang ipinagpaliban ang isang bagay na kayang magbago ng iyong buhay dahil hinihintay mong mas maging kumpiyansa ka. Ilang pagkakataon na ang lumampas dahil naghintay ka ng perpektong sandali. Si Napoleon Hill mismo ay dumaan sa ganoon. Noong siya ay isang batang mamamahayag, binigyan siya ng tungkulin na kapanayamin si Andrew Carnegie, isa sa pinakamayayaman at pinakamakapangyarihan sa buong mundo noong panahong iyon. Hindi siya handa, wala pa siyang sapat na karanasan upang humarap sa isang taong ganoong kataas ang antas, at lahat sa kanya ay nagsasabing tumanggi. Ngunit hindi siya naghintay ng tapang, hindi siya naghintay na maging handa. Sinabi niyang at humarap. Ang simpleng pagkilos na iyon ng pagpipilit sa sarili ang nagbukas ng mga pintuan na nagpabago sa kanyang buhay. Mula sa tagpong iyon nagsimula ang kanyang pagsasaliksik na tumagal ng maraming dekada, at naging ugat ng mga katuruang hanggang ngayon ay nagpapaikot ng buhay ng milyon-milyon. At narito ang isang matinding katotohanan, habang hinihintay mong makaramdam ng gana, may iba na kumikilos ng walang gana, ngunit nakakamit ang mga resulta. At ito ay totoo sa lahat ng larangan. Kilala mo ba ang isang tao na nagsimulang mag-ehersisyo kahit hindi niya ito gusto, ngunit makalipas ang ilang buwan ay hindi na siya mabuhay nang wala ito? O kaya'y isang tao na naglunsad ng maliit na negosyo nang walang lubos na kaliwanagan, ngunit sa proseso ay natutunan niya ang mga tamang hakbang at ngayon ay nabubuhay na mula sa kanyang itinayo. Ang lahat ng ito ay naging posible dahil pinili muna nilang kumilos at hinayaan na dumating ang kaliwanagan, tiwala, at motibasyon pagkatapos. Ipinapakita ng mga pag-aaral sa psikolohiya na ang tiwala ay hindi isang kinakailangang kondisyon bago magsimula, kundi bunga ng pagkilos. Ibig sabihin, hindi mo kailangang maging tiwala bago magsimula, kailangan mong magsimula upang magkaroon ng tiwala. Ganoon din ang nangyayari sa motibasyon. Ang taong nakakaunawa nito ay nakakalaya mula sa isa sa pinakamalaking hadlang sa isipan. Sapagkat ang taong kumikilos lamang kapag may gana ay nakatakdang mabuhay sa pabago-bagong siklo, walang katiyakan. Samantalang ang taong kumikilos kahit walang gana ay nakabubuo ng kasanayan, at ang kasanayang iyon ang nagbubunga ng tunay na resulta. Kaya ang tanong na dapat mong itanong sa iyong sarili ay ito, hanggang kailan mo hahayaang manatiling nakahinto ang iyong buhay, naghihintay sa isang pakiramdam na maaaring hindi kailanman dumating? Paano kung, sa halip, ay gawin mo na ang unang hakbang ngayon mismo? Kahit maliit, kahit hindi perpekto, ngunit kayang tapusin ang siklo ng paghihintay. Dahil sa sandaling gumalaw ka, gaano man kahirap, nagsisimula ng magreaksyon ang iyong isipan. Naiintindihan nito, gumagawa na tayo, at nagsisimula itong makipagtulungan sa iyo. At iyan ang tunay na sikreto ng malalaking nagtatagumpay, hindi sila umaasa sa damdamin ng gana, natutunan nilang pilitin ang sarili. At sa huli, iyon lamang ang tanging daan para sa sinumang tumatangging mamatay na walang narating. Ilang beses ka na bang natigilan dahil sa takot?
Takot na mabigo, takot sa magiging opinyon ng iba, takot na hindi maging sapat. Nagsisimula ang iyong isipan na bumulong, paano kung mabigo ako? Paano kung pagtawanan ako ng lahat? Paano kung hindi ito gumana? Paulit-ulit itong umaalingawngaw hanggang sa mapansin mong ni hindi ka pa nakakapagsimula. Ang takot ay lumalakas mula mismo sa kawalan ng pagkilos. Lumalaki ito sa iyong imahinasyon, kumakapit sa bawat oras na nag-aatubili ka, at habang mas matagal kang naghintay, lalo itong nagiging tila imposible. Ngunit narito ang katotohanang halos walang nakapapansin, ang takot ay isang sinungaling. Karamihan sa mga bagay na kinatatakutan mo ay hindi talaga nangyayari. Pinatunayan na ng mga pag-aaral sa psikolohiya na higit sa walumpung porsyento ng mga alalahanin ng mga tao ay hindi nagiging totoo. At kahit na may mga bagay na hindi ayon sa plano, madalas ay mas matatag ka kaysa sa iniisip mo. Tandaan, hindi ibig sabihin na ang mga nagtatagumpay ay walang nararamdamang takot. Nararamdaman din nila ito. Ang kaibahan ay hindi nila hinahayaan na ang takot ang magpasya para sa kanila. Nauunawaan nila na ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi ang pagpili na kumilos kahit natatakot. Pag-isipan mo, kailan ang huling beses na nagsisi ka dahil sinubukan mo ang isang bagay, kahit hindi ito naging matagumpay? Ang pinakakaraniwang pagsisisi ay hindi ang sumubok at mabigo, kundi ang hindi man lamang sumubok. At mas masakit iyon. At upang patunayan na ito ang susi, alalahanin ang kwento ni Edwin Barnes, isang karaniwang tao na walang pera, walang koneksyon, ngunit may nag-aalab na hangarin, makatrabaho si Thomas Edison. Kung hinayaan ni Barnes na pamunuan siya ng takot, nanatili sana siyang nakaupo sa bahay, pinapaniwala ang sarili na imposibleng lumapit sa isa sa pinakamalalaking inventor ng kasaysayan. Ngunit ano ang ginawa niya? Sumakay siya sa isang tren ng kargamento, nagtungo sa opisina ni Edison, at idineklara na siya ay magiging katuwang sa negosyo. Sa simula, ibinigay lamang sa kanya ang isang simpleng gawain, halos walang halaga. Ngunit dahil hindi siya kailanman sumuko, nang dumating ang totoong pagkakataon, handa na siya. Naging mahalagang bahagi si Barnes sa negosyo ni Edison dahil naglakas loob siyang kumilos kahit na sinasabi ng takot na, huwag kang pumunta. Ngayon, huminto ka sandali at itanong sa iyong sarili, ilang pinto na kaya ang matagal nang nakabukas sa iyong buhay kung hinarap mo lang ang iyong mga takot? Ilang pagkakataon na ang lumampas dahil hinintay mong mawala ang kaba? Ang ganoong sandali ay hindi umiiral. Ang takot ay humihina lamang kapag nilalapitan mo ito. Para itong anino, mula sa malayo mukha itong napakalaki, ngunit kapag lumapit ka, mapagtatanto mong hindi naman pala ganoon kalaki. At alam kong baka maisip mo, paano kung totoong mabigo ako? At ibabalik ko sa iyo, paano kung ang kabiguan na iyon ang mismong aral na kailangan mo upang magtagumpay sa susunod na pagsubok? Tingnan mo ang sinumang hinahangaan mo. Lahat sila, walang labis at walang kulang, ay nakaranas ng kabiguan.
Ang pagkakaiba lang ay hindi sila tumigil. Pinili nilang gawing hagdan ang bawat pagkadapa, hindi pader. Kaya ang tanong ay, patuloy mo bang hahayaang ang takot ang humawak sa iyong buhay? Patuloy mo bang papakainin ang isang kaaway na umiiral lang dahil pinapanatili mong malayo? O sa wakas ba ay kikilos ka, kahit sumisigaw ang tinig ng pagdududa sa likod ng iyong isipan? Ang sagot na ibibigay mo sa mga tanong na ito ang huhubog ng landas ng iyong kinabukasan. At huwag kalimutan, ang takot ay hindi kusang nawawala. Nababawasan lamang ito ng kapangyarihan kapag ginawa mo ang unang hakbang. Ilang beses mo na bang sinabi sa iyong sarili, bukas ako magsisimula? Bukas ang dieta, bukas ang pag-aaral, bukas sisimulan ang proyektong matagal nang nakatago. Ngunit ang bukas na iyon ay nagiging mga linggo, nagiging mga buwan, hanggang sa maging mga taon, at sa oras na mapansin mo, nasa parehong lugar ka pa rin, may parehong buhay, at mas lalong nabibigo dahil wala kang ginawa. Ito ang tinatawag na pagpapaliban, ang tahimik na kaaway na tila walang banta, ngunit ninanakaw mula sa iyo ang pinakamahalagang pag-aari, ang oras. At ang oras, hindi tulad ng pera, ay hindi na bumabalik kailanman. Ang pagpapaliban ay may mapanganib na anyo. Hindi ito lumalapit ng tahasan na nagsasabing, huwag kang gumawa ng kahit ano. Dumadating ito dala ang matatalinong dahilan, sinasabi mong kailangan mong mas maghanda, na wala ka pang sapat na tiwala sa sarili, na hinihintay mo ang perpektong sandali. Ngunit sabihin mo, kailan ba huling dumating ang tinatawag na perpektong sandali? Hindi ito umiral. Isa lamang itong ilusyon na nilikha upang bigyang katwiran ang iyong pagkakawalang kibo. At habang lalo mong pinapakain ang paghihintay na yan, mas mahirap itong takasan, dahil nasasanay ang iyong utak na ipagpaliban ang lahat at hanapin ang mabilis na ginhawa sa halip na tunay na mga bunga sa hinaharap. Ngunit mayroong isang simpleng paraan na maaaring magbago ng ganitong nakasanayan, ang tuntunin ng limang minuto. Sabihin mo sa iyong sarili na gagawin mo lamang ang isang gawain sa loob ng limang minuto. Mukhang kaunti, hindi mabigat ang obligasyon, kaya tinatanggap ito ng iyong isip. Ngunit kapag sinimulan mo na, may nangyayari, nawawala ang bigat sa umpisa, nasasangkot ka sa gawain, at madalas lumalagpas ka sa oras na inaasahan. Nangyayari ito dahil ang pinakamahirap na bahagi ay hindi ang magpatuloy, kundi ang magsimula. Ngayon, isipin mo ang mga pagkakataon na nakalipas ng maraming oras na nag-scroll ka lang sa cellphone o nanonood ng sunod-sunod na palabas na hindi namamalayan ang oras. Napansin mo ba kung paanong palagi kang may lakas para sa mga libangan? Ngunit para sa mga bagay na tunay na mahalaga, agad-agad tayong gumagawa ng mga dahilan.
Ang ganitong salungatan ay nangyayari dahil nasanay na ang iyong utak na habulin ang mabilis at madaling gantimpala, imbes na ituon ang sarili sa mga resulta na talagang may halaga. At ang tanging paraan upang maputol ang paulit-ulit na siklo na ito ay ang pilitin ang sarili na kumilos bago pa man maramdaman ang gana. Sabi ni Napoleon Hill, ang pinakamatinding kaaway ng pag-unlad ay hindi ang pagkabigo, kundi ang pag-aatubili. At tama siya. Noong panahon ng dakilang depresyon, nang ang milyon-milyong tao ay nawawalan ng pag-asa, hindi siya nanatiling nakaupo at naghihintay lamang na matapos ang unos. Patuloy siyang nagsusulat, nagtuturo, at ibinabahagi ang kanyang mga ideya. Kung siya ay nagpabaya at nagpaliban, malamang ay hindi natin abutin ang kanyang mga akda ngayon. Ang pagpapaliban ay laging magpapaniwala sa iyo na hindi ka pa handa. Ngunit paano kung sabihin ko na walang sinuman ang tunay na lubos na handa? Ang kaibahan ng mga taong nakakagawa sa mga taong naiiwan ay ang pasya na magsimula kahit na hindi perpekto. Mas mainam ang maglakad ng pasuray-suray ngayon kaysa gumugol ng isa pang taon sa pagpaplano ng perpektong hakbang na hindi naman darating. Tanungin mo ang iyong sarili, ilang pangarap na ang pinabayaan mong mamatay dahil sobra kang naghintay? At kung nagsimula ka noon, saan ka na kaya naroroon ngayon? Ang bukas ay hindi sigurado. Ang tanging oras na tunay mong hawak ay ang ngayon. Kaya gumawa ng isang simpleng pasya, magsimula, kahit maliit, kahit magulo, kahit tumagal lamang ng limang minuto. Sapagkat bawat maliit na hakbang ngayong araw ay isang panalo laban sa tahimik na magnanakaw na nagnanais nakawin ang iyong kinabukasan. At sa bawat pagkakataon na nalalampasan mo ang pagpapaliban, pinatutunayan mo sa iyong sarili na mas marami kang kakayahan kaysa iyong iniisip. Karamihan sa mga tao ay naniniwala na kailangan nila ng inspirasyon upang kumilos, ngunit ito ay isang mapanganib na ilusyon. Ang inspirasyon ay pabago-bago, dumarating at nawawala tulad ng ihip ng hangin. Subalit ang disiplina ay tila isang kalamnan, habang lalo mo itong ginagamit, lalo itong lumalakas. At ito mismo ang naghihiwalay sa mga taong nangangarap at sa mga tunay na nakakatupad. Ang disiplina ay paggawa ng kinakailangan kahit na wala kang gana. Ito ang pagtayo mula sa kama kapag tumunog ang alarm clock, kahit malamig ang paligid. Ito ang pag-upo upang mag-aral kahit mas nakakaaliw sanang manood ng telebisyon. Ito ang pag-impok ng pera kahit ang buong damdamin mo ay humihiyaw na gastusin ito. Ang disiplina ang tunay na gasolina ng tagumpay. Sa simula, napakahirap nito. Ang unang beses na pilitin mong lumabas sa iyong komportableng lugar ay tila hindi kakayanin. Hihingi ng pahinga ang iyong katawan, gagawa ng dahilan ang iyong isip, at magsisimula kang maniwala na hindi mo kakayanin.
Ngunit may kahanga-hangang nangyayari kapag nilalabanan mo ang tukso at nagpapatuloy, unti-unti mong nare-reprogram ang iyong pag-isip. Sa pagdaan ng panahon, ang dati ay tila imposible ay nagiging karaniwan. Ang ugali ng pagkilos ay nagiging bahagi ng iyong pagkatao, at dito nagsisimula ang disiplina na maghatid ng kalayaan. Ngayon, huminto ka at magnilay, ilang beses mo nang hinayaang ang emosyon ang magpasya para sa iyo. Ilang pagkakataon ang nawala dahil hinintay mong maging handa ka muna, o dahil pakiramdam mo ay hindi ka nasa tamang mood upang kumilos. Paano kung sa halip ay pinili mong maging disiplinado, ano na kaya ang estado ng iyong buhay ngayon? Ang katotohanan ay ang mundo ay puno ng mga taong may talento at katalinuhan, ngunit hindi nakarating kahit saan dahil kinulang sila sa disiplina. Sa kabilang banda, puno rin ito ng mga karaniwang tao na nakamit ang pambihirang bagay dahil buong puso silang nagpakasipag at naging pare-pareho ang kanilang pagdedikasyon. Kaya malinaw ang punto, kung nais mo ng mga resulta na tumatagal, kailangan mong matutunan na kumilos kahit na wala kang gana. Ang disiplina ang tulay na nagdurugtong mula sa kinaroroonan mo hanggang sa lugar na pinapangarap mong marating. At sa bawat pagdaan mo sa tulay na iyon, kahit pagod, kahit walang gana, mas lalo mong pinapatibay ang iyong sarili. Ikaw ay mas lalong lumalapit sa iyong ninanais. At ang tunay na gantimpala ay hindi lamang ang mga bagay na makakamtan mo sa dulo, kundi ang pagbabagong nagaganap sa kung sino ka habang ikaw ay nasa proseso. Dahil ang disiplina ay hindi isang parusa, kundi isang paraan ng paglaya. Isa itong patunay na kaya mong pagkatiwalaan ang iyong sarili, at na wala ng sinuman ang may kapangyarihan sa direksyon ng iyong buhay maliban sa iyo. Ang sakit ay isang bisitang hindi maiiwasan sa buhay ng bawat tao. Tayong lahat, sa iba't ibang yugto, ay humaharap sa pagkawala, pagtanggi, pagkabigo, at pagkadismaya. Ngunit ang pagkakaiba ng mga taong lumalago at ng mga taong bumabagsak ay hindi nakasalalay sa tindi ng sakit, kundi sa paraan ng kanilang pagpili kung paano haharapin ito. Marami ang hinahayaang durugin sila ng sakit, ngunit mayroon ding iba na ginagawang gatong ang parehong bigat upang sila'y makausad. At dito mismo ipinapanganak ang tunay na lakas, sa sandaling hindi ka tumakas kundi piniling gamitin ang sakit bilang tulak upang umangat. Ang tao ay likas na umiiwas sa hindi komportableng sitwasyon, ngunit sa gitna ng kakulangan sa ginhawa nagtatago ang pinakamalalaking pagtalon tungo sa paglago. Doon mo natutuklasan ang mga kakayahang hindi mo akalaing taglay mo. Pinapatunayan ito ng agham, ayon sa mga pag-aaral sa psikolohiya, maraming tao na nakaranas ng mabibigat na pagsubok gaya ng pagkakalugi, pagkawala ng mahal sa buhay, o malubhang karamdaman ay mas nagiging matibay, mas nakakapag-adapt, at mas nakakaramdam pa nga ng mas mataas na antas ng personal na kasiyahan matapos nilang mapagtagumpayan ang mga krisis. Ibig sabihin, ang sakit ay hindi lamang isang pagsubok, maaari rin itong hubugin ka upang maging mas matatag. Kung sisilipin natin ang kasaysayan, makikita natin na paulit-ulit na nangyayari ang ganitong uri ng pattern.
Halimbawa, si Steve Jobs ay natanggal sa kumpanyang siya mismo ang nagtatag, ang Apple. Isipin ang hiya at kirot ng mapaalis mula sa isang bagay na ikaw ang lumikha. Ang karanasang ito ay maaaring tuluyang sumira sa kanyang karera. Ngunit pinili niyang gawing gatong ang sakit na yon. Nagtatag siya ng mga bagong kumpanya, umunlad bilang isang pinuno, at makalipas ang ilang taon ay bumalik siya sa Apple at dinala ito sa rurok ng tagumpay bilang isang dambuhalang pandaigdigang negosyo na kilala natin ngayon. Ang pagkatalo na pwedeng nagtakda sa kanya bilang talunan ay siyang mismong bumuo ng kanyang bersyon na nagbago sa industriya ng teknolohiya. Si Napoleon Hill ay nakaranas din ng malalalim na kirot sa kanyang paglalakbay. Hindi siya nagkaroon ng isang buhay na puro tagumpay. Sa ilang pagkakataon ay nawala sa kanya ang lahat, dumaan sa mga personal na pagkabigo, at maging kinutya at hindi pinaniwalaan ng marami. Ngunit imbes na hayaang wasakin siya ng mga pangyayaring iyon, ginawa niyang aral ang bawat isa. Sa gitna ng kahirapan umusbong ang kanyang pinakamakapangyarihang ideya, dahil naranasan niya mismo na ang sakit ay maaaring maging guro. At marahil ito ang susi na kailangan mo sa ngayon. Kung sa kasalukuyan ay dumaraan ka sa mabigat na pagsubok, sa halip na itanong, bakit nangyayari ito sa akin, baguhin mo ang tanong at gawin itong, paano ko magagamit ito upang lumago? Ang pagbabagong ito sa pananaw ay nagiging dahilan upang ang sakit ay maging isang kasangkapan. Sa halip na pasanin ang bigat bilang isang pabigat, nagiging enerhiya mo ito upang makausad. Kaya't huwag mong kalimutan, ang sakit ay kakatok sa iyong pintuan, mas maaga o mas huli. Wala kang pagpipilian tungkol dito. Ngunit palagi kang may pagpipilian kung paano ka tutugon. Papayagan mo ba itong maging isang tuldok ng pagtatapos, o gagawin mo ba itong gatong na magdadala sa iyo sa susunod na antas? Sapagkat sa huli, ang sakit ay hindi dumarating upang pigilan ka. Dumadating ito upang patunayan na kaya mong maging higit na malakas kaysa sa iyong iniisip. At kung hindi mo tiyak kung saan ka patungo, anumang daan ay tila tama. Ngunit iyan mismo ang dahilan kung bakit napakaraming tao ang naliligaw. Palaging abala, laging gumagalaw, ngunit tila walang nararating. Ang buhay na walang malinaw na mga layunin ay parang paglalayag sa gitna ng dagat na walang kompas, may galaw, ngunit walang totoong destinasyon. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ang nagbibigay ng direksyon, focus, at kahulugan sa bawat kilos na ginagawa araw-araw. Ang problema ay karamihan ay nangangarap lamang ng malabo. Sinasabi nila, gusto kong maging masaya, gusto kong magtagumpay, gusto kong kumita ng mas maraming pera. Ngunit ano nga ba talaga ang kahulugan ng kaligayahan para sa'yo? Ano ang tagumpay? Gaano karami ang nais mong kitain? Ang mga ganitong pahayag ay parang mga hangin lamang na walang bigat, at ang mga hangaring walang estruktura ay walang kapangyarihang magbago ng buhay. Ang tunay na layunin ay kailangang malinaw, tiyak, at masukat.
Kapag isinulat mo na, nais kong magbawas ng limang kilo sa loob ng dalawang buwan, iyon ay isang layunin. Kapag isinulat mo na, nais kong makapagtabi ng labing isang libong piso hanggang sa huling araw ng buwan, iyon ay isang layunin. Ito ay konkreto, may takdang panahon, at alam mong eksaktong paano susukatin ang pag-unlad. Paulit-ulit na sinasabi ni Napoleon Hill na ang isang mithiin ay isang panaginip na may takdang oras. At ipinakita niya ito sa kanyang sariling buhay. Habang kinakausap niya ang pinakamahuhusay na negosyante at pinuno noong kanyang panahon, napansin niyang may isang bagay na magkatulad sa kanila, malinaw nilang alam kung saan sila gustong makarating. Hindi sila lumulutang na basta na lang naghihintay na may mangyari. Gumagawa sila ng plano, sinusundan ang kanilang mga layunin, at higit sa lahat, araw-araw silang kumikilos upang marating ang mga ito. Ang ganitong uri ng kalinawan ang nagbigay daan upang ang mga karaniwang tao ay maging alamat. At marahil ay iniisip mo, paano kung mabigo ako sa pagtupad ng aking mga layunin? Ang sagot ay simple, kung mabigo ka, mas malapit ka pa rin kumpara sa hindi man lang sumubok. Bawat pagtatangka ay nagtuturo kung alin ang gumagana at alin ang hindi, at iyan ay isa ng uri ng pag-usad. Ang tunay na pumapatay sa mga pangarap ay hindi ang pagkakamali, kundi ang kawalan ng pagkilos. Ang malinaw na layunin ay hindi nag-aalis ng panganib, ngunit binabawasan nito ang kawalan ng katiyakan at lubos na pinapataas ang iyong pagkakataon sa tagumpay. Ngayon, isipin mo ang iyong kasalukuyang buhay. Ano ang mga layuning gumagabay sa iyong araw-araw? Malinaw ba talaga sa iyo kung ano ang nais mo, o basta ka nalang sumasabay sa agos at hinahayaan ang pagkakataon ang magtakda ng daan? Mahalagang pag-isipan ito dahil ang oras ay hindi naghihintay. Ang bawat araw na lumilipas ng walang direksyon ay isang araw na tuluyang nawawala at hindi na muling babalik. Kaya heto ang isang hamon, kumuha ka ng papel ngayon at isulat ang tatlong tiyak na layunin para sa susunod na tatlumpung araw. Mga layuning malinaw, may takdang panahon, at may paraan upang masukat. Araw-araw, basahin mo ang mga ito at mangakong gagawa ng kahit isang hakbang upang makalapit sa bawat isa. Kapag ginawa mo ito, mapapansin mong sa loob lamang ng isang buwan ay mas makakausad ka kaysa sa ilang taon ng puro pag-isip at mga pangakong walang laman. Dahil sa huli, hindi mga hangarin ang tunay na nagpapabago sa iyong buhay, kundi ang kalinawan na isinasa buhay sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pagkilos. Ang tagumpay ay hindi kailanman bunga ng tsamba. Ito ay itinatalaga ng mga taong may lakas ng loob na tukuyin ng eksakto ang kanilang nais, at may disiplina upang sundan ang mga layunin hanggang sa maging katotohanan. Ang maghintay ng inspirasyon ay pagpili ng pananatiling nakatigil. Ang tunay na nagbabago ng sariling buhay ay hindi ang taong naghihintay lamang ng gana, kundi ang taong kumikilos kahit walang gana, ang humaharap sa takot, ang lumalaban sa pagpapaliban, ang lumilikha ng disiplina, ang ginagawang gasolina ang sakit, at ang sumusunod sa malinaw na mga layunin. Ito ang kombinasyon ng mga ugali na nagbubukas ng mga pintuan at nagbabago ng mga kapalaran.
At kung naunawaan mo na ito, handa ka nang gawin ang susunod na hakbang. Ang susunod na palabas na nakikita mo sa iyong harapan ay makatutulong sa iyo na umakyat ng isa pang baitang sa iyong paglalakbay ng karunungan at pag-unlad, upang ikaw ay maging kahit isang porsyento na mas mahusay kaysa sa kung ano ka ngayon. Maraming salamat sa pananatili hanggang dito, at inaasahan kong makasama ka sa susunod na pagkakataon.